Magandang umaga po sa ating lahat. Andito naman po tayo sa isang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live para dun sa aking mga friends at doon sa mga hindi ko friends ay replay mamaya at para sa mga kaibigan natin sa YouTube. Team replay din po sila lahat. Pag-usapan po natin ngayon itong napipintong mga kampihan o linyahan sa Senado. Naglalabas na ng mga anunsyo si Senator Jinggoy, si Senator JV na mula 13 hanggang 16 na daw na senador ang pumirma sa resolusyon <clears throat> na sumusuporta kay Senator Chiz Escudero bilang isang siya manatiling Senate President. At siyempre, alam naman natin na kapag nasa majority party ka, ikaw ay makakapamili ka kung sino ang o ano ang gusto mong kumiting hawak o majority. Bagamat sa Senado, ang mga minority senators ay may hawak din mga, you know, komite. At ito kakaiba sapagkat sa ibang mga legislatures, kapag nasa minority ka, wala kang chair, wala kang hawak na komite. Pero sa Pilipinas, dahil 24 lang ang ating senador at napakadaming komite, kailangan bigyan ng chairmanship ang mga minority. Pero hindi sila nakapamili, yung mga minor na mga committees <laughs> na lang na pag-iiwanan yung mga ayaw. Samantalang yung mga plum post, nakakapamili dyan ng majority. <clears throat> May mga advantages pag nasa majority ka. Kasi pag nasa majority ka, ikaw nagiging chair ka ng mga importanteng komite, nakakapamili ka, at may mga perks. May mga perks na kaakibat ng pagiging kabilang sa majority. Mamaya iisa-isahin natin yan. Pero ang pag-usapan muna natin, kasi ang isa sa mga mainit ngayon na mga binabanggit ng marami, yung nagtataka sila doon sa, wala pa namang kumpirmasyon, malalaman natin. Ako personally, di ko pa rin alam yung listahan talaga. Kasi ang mga na maingay lang na kasama daw sa majority ay siyempre yung mga nag-iingay, <laughs> di ba? Yung magkapatid na Estrada, si Jinggoy saka si JV, tapos yung magkapatid daw na Villar, yung magkapatid na Tulfo at yung magkapatid na Cayetano ay naando na, walo na yun, di siyam kasama si Chiz. So kung 13 ito, may apat pa, di ba? So maaring si Sherwin, hindi natin alam kung si, of course si Villanueva mananatili daw na majority floor, mababalik sa pagiging majority floor leader. So maaring kasama na siya, siya ang pangsampu, di ba? So Meron pang tatlo hanggang anim na senador. So, naandyan pa rin yung kung kakampi sa kanila yung ano, yung pro Duterte bloc na si Bong Go saka si De La Rosa, di 12 na yon, at saka si Marcoleta, di 13 na yon. So samahan pa ni Senator Imee, 14. Ngayon, ang sinasabi nila yung pang-16 daw, yung dalawa, si Senator Bam Aquino saka si Senator Kiko Pangilinan. Tahimik yung dalawa eh. So wala pang kumpirmasyon kapag at wala pa naman tayong nakikita. As of now, wala pa tayong nakikitang yung sino ba tong mga nandito sa listahan. Tinitingnan ko nga ngayon sa ano eh kung may mga updates na tayo kung sino yung mga ano, yung mga yon eh wala. Wala talaga. So malaman natin kung talagang kasama sila. Ba ganun pa man, malakas ang ugong-ugong na talagang sasama nga si Bam saka si Kiko sa majority. Nakakampi din nila kung sakali yung mga pro-Duterte senators. So maraming mga nalulungkot kasi si Senator Risa, pinangampanya to si Bam saka si Kiko. At maraming umaasa na itong dalawang ito sasanib kay Senator Risa sa minority. Hindi sa sasali sa majority at lalong hindi sila kakampi sa mga pro-Duterte senators. Ganun ang expectation. Ang expectation ng marami ay pangangatawan nila ang prinsipyo. 'Di ba? Pero may mga tao naman nagsasabi, andito na naman ang mga pink, andito na naman ang mga dilawan na napakapurista. Hayaan na natin si Bam saka si Kiko na sumali sa majority kasi para magkaroon sila ng impluwensya sa direksyon ng legislation. Madaling maniwala sa ganun eh. Pero ako kasi, alam ko kung ano yung takbo ng mga pangyayari sa Senado. Bagamat pag-chair ka ng komite, may control ka kung ano yung ipaprioritize mong bills. Hindi porket hindi ka chair ng committee, wala ka ng impluwensya. Ang Senado, ibang mag-work yan eh. Si Senator Risa, bagamat ang pagiging chair niya ay sa isang committee on women, family relations, etc., nakapagpalabas siya ng mga batas na magaganda at nakapag-sponsor siya ng mga batas sa labas ng kanyang komite. Hindi naman kailangan mo maging chair ka ng komite para magkaroon ka ng successful legislation. So hindi, I don't buy that argument. Kung hahabol mo lang naman maging chair ng komite, pwede ka naman maging chair ng komite kahit minority ka. Kung ang habol mo maging miyembro ng mga committee, in fact, kung kakaunti ka sa minority, dahil ang minority represented dapat sa lahat ng komite, eh baka mas marami ka pang maging membership na committee. So hindi masyadong ganun ang rason. Ang tingin ko dito may ibang rason. <laughs> Kasi yung impluwensya kasi ang matindi diyan, hindi yung fact na yung pagpapasa mo ng mga batas. Hindi porket nasa majority ka, madali ka na magpasa ng mga batas. Alam naman natin yan na ang mga senador independent-minded yan pagdating sa mga stance nila. So ano ngayon ang kanya-kanyang ano, hindi yan party rule eh. In fact, kahit nasa majority ka, hindi po ibig sabihin lahat ng kasama mo sa majority kakampi sa yung proposal. Hindi ganun. So, ang tingin ko dito, <laughs> may mga iba kasi mga rewards and perks ang nasa majority ka. Yung access sa mga institutional resources, sa mga discretionary funds. Yung mga patronage opportunities. Yung mga informal perks. Yung for example, pag chair, pag nasa majority, kaya ikaw pwedeng mamili ng mga bigating mga komite, katulad ng Blue Ribbon, ng Finance, ng Public Services. At itong mga komiteng ito, ito yung matataas ang committee budgets. Mataas ang budget mo para mag-hire ka ng staff, mag-conduct ka ng research, pag-travel, pag-conduct ng hearings, mas marami kang authority to hire more consultants and technical experts. Meron ka ring additional confidential and operational funds depending sa committee mo. At itong mga committee ito, ito yung mga unang napipili ng mga nasa majority. Pag nasa minority ka, siyempre yung mga maliliit na committee lang ang hawakan mo. So majority senators are more likely to be assigned to the committees with higher budget. So yun ang isa sa mga attraction. Tapos may greater access ka pag nasa majority ka sa Senate maintenance and operating expenses and operational funds. Bagamat lahat naman ng senador may pare-parehong monthly maintenance and OA yan, reported to be around between 2 to 3 million monthly, ah, ang mga yan. Ang majority senators may enjoy more discretion in spending and liquidation that could be rarely scrutinized Okay? Unless they're politically targeted. At ang iba, ito pa ha, mas dahil malapit ka sa presidente, majority, easier approve, hindi presidente ng Pilipinas sa presidente ng Senado. Mas madaling mapaka-aproba ng additional funds, budget requests, staff bonuses, foreign travel. So, bagamat wala na po yung PDAF, yung pork barrel system, tinanggal na yan. Meron pa rin mga discretionary funds kung ano yung pwedeng isingit mo sa mga pondo pagdating ng budgeting, yung line item insertions in the national budget during bicameral conference committee negotiations. Dahil nasa majority ka, mas mataas yung chance na ikay mapapasama sa BICAM. Yung mga budgets ng mga agencies pwede mong i-align, kampi sa mga projects mo para ikaw ay madaling matandaan at magkaroon ka ng ano na, akong nagpasingit niyan. So pagdating ng re-election mo. So yung mga senators and majority closer to the Senate President are more likely to secure these insertions. Tapos, ang majority senators, mas mataas yan pagdating sa travel. Yung ibig sabihin, mas madali kang makakuha ng travel funds. Pwede kang makasama sa mga official foreign trips. Maging ito man ay official visit o mga consultative trips. At majority senators, may mga patronage ka through appointments eh. Yung pwede kang mag-endorse, mag-recommend ng appointees, mas madali kang mag-secure ng endorsement ng mga local projects. Maraming informal perks and bonuses. So, mas marami kang access. Kung malapit, mas <laughs> malapit ka sa kalan. So, hindi ko sinasabi niya ng dahilan ni Bam at saka ni Kiko. Ano. But what I'm saying is that to use as reason, kasi yung mga nagdidepensa sa kanila, to use as reason, may nabasa ako na, pabayaan na natin sila. Strategic yan eh. Andun sila sa majority para makaging sila yung taga-push ng mga ano eh, ng mga gustong i-legislate ni Risa. Parang ganun, naisip ko nga masyado naman yatang pinapatronize si Risa na parang hindi niya kayang magpapasa ng mga legislations niya, di ba? Parang alam naman natin na si Risa, mag-isa, dalawa lang sila ni Koko Pimentel nitong huling Congress, pero nakaya niya, nakapagpasa siya ng maraming batas, di ba? Marami siyang nagawa. So hindi mo sabihin na porket wala sila, si Bam at si Kiko, parang kaya nilang ilakad yung mga proposal ni Risa. Parang hindi naman yata maganda ang tunog nun. Di ba? Hindi na kailangan ni Risa ng ganon. So, hindi ako naniniwala na yun lang ang dahilan. Ako personally, I don't buy that argument. I think more the privilege of being the majority or the other perks. <laughs> And that is the one that is more attractive. Kasi kung prinsipyo yung pag-uusapan, ako binoto ko si Bam at saka si Kiko eh, sa totoo lang. I expected them to be different. I expected them to really be a critical voice. And for me, ano yan eh, principal stance na you have to distance from those you want to be critical of. Eh, alam naman natin yung Duterte shadow dyan eh, matindi. So parang ako, nalungkot ako kasi binoto ko sila with that in mind. I did not campaign for them because ay bawal sa amin. Pero I voted for them. So I don't know. Let's just wait and see. Ang tanong dito, ano bang iboboto? Ano ba ang boto nila sa impeachment? Yun ang tanong. Yun ang litmus test. Pero sana intindihin natin, huwag natin i-dismiss yung pagkakadismaya ng mga taong bumoto sa kanila. Yung mga tao na nagsasabi, huwag kayo masyadong purista. Dapat intindihin nyo din yung panganib, yung pangamba. Kasi sabi ko nga, hindi mo naman kailangan maglinya sa majority para maipasa mga batas, panukalang batas mo eh. Iba yung Senado, iba sila mag-operate dyan. Okay? So, ano ngayon ang magiging stance nila? Kasi ang mga senador naman, hindi naman partido ang tinitingnan niya pag bumoboto eh. Kanya-kanyang mga tao yan, eh. Kanya-kanyang posisyon yan. So, if being the majority, minority will not make a difference in terms of your legislative agenda, then it would definitely be the perks that comes with it that would make the difference. Kung walang epekto masyado kung nasa majority ka minority yung kakayahan mo magpapasa ng batas. Therefore, ang mag-attract na lang sa'yo, yung perks na ikaw makakapamili ng komite, mas malapit ka sa kalan, mas marami ka mga privileges kumpara mo kung nasa minority ka. Yun ang objective fact. Sige. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na-close ko yung mga puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. So, araw po ngayon ng Miyerkules, bukas wala tayong usapang politika. Sa Biyernes, kita-kita ulit tayo. Ingat po tayo lagi. Kahapon, grabe ang baha. Ang daming mga na-stuck lalo sa SLEX. Kawawa naman. Itong climate change talaga. Anyway, so sige, ingat po tayo lagi. Lagi po tayong magdala ng payong, magdala ng panangga, ihanda ang mga sarili. Baka hindi natin makauwi agad dahil mga baha ba. Lagi sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang kung saan man kayo naroon sa mundo ngayon. Bye for now. See you Wednesday. Ah, see you, not Wednesday, see you Friday.